Guys, punta kami ng cementeryo sa mama ko. Andito yung dal- kapatid ko. Ayan. Ayan, ngayon araw ng ma araw ng linggo, Mother's Day. Kaya puntahan namin yung aking mama nga namayapa na nasa Tugatog Cemetery. Kaya ito mga kapaksiw, yung aking mga kasama, yung hipag kong pangalawa, ito yung aking kapatid. <laughs> Ah, ano yung siyempre may primero eh. Natural lang yan. Guys, tingnan nyo ha. Nakakatuwa ang buhay, ganyan lang talaga. Ito naman yung anak ko. Ayan, si Coco. Ala, Coco. Punta namin ang lola nila. Kaya halika na, mga kapaksiw. Go na tayo. Alis kami. Papunta sa Tugatog.
O, sige na, te.
O, sige na ha. Lola, andito sila Dudong. Eh, alamin lang namin yung semi, ano, alamin lang namin yung buto ni Mama kung paano. Tumawag ako sa'yo eh. Hindi mo naririnig.
Mother's Day, mahal ko po anak niyo. Diretso pa ba?
Diretso tayo.
Diretso pa?
Oo. Ta- tapos sunod, kaliwa.
Ah, yung kay mama.
Oo, kay Mama. Hello.
Yes guys, andito na kami sa Tugatog Cemetery. Kasama ko yung aking kapatid at anak. Ayan. Ayan mga kapaksiw ha. Thank you kahit sa ano. Grabe ang init. Talagang lumusob kami kasi pagkakataon namin ngayon. Ayan, ito yung papasok sa Tugatog Cemetery. Ang daming nakapark na mga motorcycle. Ayan.
Papasok kami sa cemetery ng Tugatog. Parang alamin namin kung nandyan pa ba yung aking mother. Kasi, bili tayo ng candle. Kandila, walang flower, wala lahat. May kandila po kayo. Saan kaya tayo bibili ng kandila?
Hmm, diyan, sa, ay, doon sa dulo.
Sa dulo? Wala man lang ng...
Yun ang
Ay, nak, tanggalin mo nga yung ano ko. Yan, bibili ako ng kandila dito. Be, may kandila kayo? Wala. Wala, ilang, um, ah.
Nandun si Kuya Prince.
At, kuya, may kandila po kayo? Wala. Saan po kaya may bentang kandila? Mayroon? Isa lang po. Magkano isa? Isa lang po. Ah, tsaka puspuro po kung mayroon. Ayan, mga kapaksiw, ah, nakabili na ako ng candle. Kaya lang, medyo wala gaanong tao dito. Wala kami mabilhan ng bulaklak. Tara na. Walang bulaklak eh. Ayan. Papasok na po kami dito sa papunta sa libingan ng aking mama. Alam niyo ba mga kapaksiw, ang tagal na kaya ng mama ko dito. Kaya lang, ang, ang rule and regulation kasi dito, kapag tinanggal mo yung buto, hindi ka na babalik kung ilipat sa iba. Kasi binago nila yung sementeryo ng Tugatog, ginawa yatang pribado. Ngayon, ang nangyari, yung mga un, nakalibing na dito, hindi na daw nila pagbabayarin, ililipat na lang daw yung mga buto. Kaya ako naman nang hinayang. Hello. Ayan, ayan ang mama ko. Nakatakip pa rin siya ng ba- bato. Ganun. Mabuti na lang hindi siya tinakpan. Wala man lang tayong flower dong. Ayan, mga kapaksiw. Medyo talagang hindi na. Lililipat na namin yung mother namin sa iba. Doon sa pinaglibingan ng aking asawa. Ayan, kapaksiw, no? Medyo talaga magulo na yung cemetery ng Tugatog. Hindi na gaanong tulad ng dati. Grabe, oh. Ayan siya, mga kapaksiw. Ayan.
Sa po yun
Eto, be. Pakinga, nak. Yan lang, nak. Yan lang, ito lang.
Yan. Ayan, may dalawang bata na naman. Oh, ano? May dalawang bata na naman kaming nakuha. Parang maglinis lang ng pinaglibingan ng buto ng mama ko.
Buksan to ng ano eh, ng ring tayo.
Oo nga. Buti nga, nandito dati kami nung November. Nag-ano kami dito.
Yung mga bato.
Dumalaw kami. Nasaan si ano? Yung ano? Yung si Anthony?
Anthony? Wala po dyan.
Saan?
Ano po, nagjo-joyride po yan.
Ay, nag-joyride ba yun? Galing, asinsado na pala. Hmm.
Ang bigat!
Huwag mo na buhatin yan, baby. Yan na lang, linis lang, be. Konti lang, be.
Tara, walis. Pera walis. Walis.
Wala nga po.
Pwede ba, pwede, pwede ba walisan?
Wala eh, walang walis.
Ano na lang, pamunas na lang, be.
Amo na siya.
Yan. Mama, happy Mother's Day sa'yo.
Lang yan. Uy, Eli! Wow! Ano na lang, pam na lang!
Alam mo kapag si, uh, ang cemetery ng Tugatog kasi binago na po ito, ginawang pribado, kaya lang hindi pa natapos-tapos. Hanggang ngayon, bakante pa rin yung mga buildings na yan, oh. Yung mga buildings na yan na binago nila, hindi pa rin tapos. Kaya ang mama ko, panigugurado ko na lang ilipat talaga sa ibang cemetery, parang maayos naman ang kanyang buto.
Doon, tinang, bakit tinanggal kasi kagad din si mama mo, panguna.
Eh, wala nga paglipatan. Kasi yung everlasting peace yan, hindi ko alam pa yan eh. Dito, ah, kasi dito, pag once nandito ka na, bibigyan ka doon ng ano, libingan ng mga buto. Wala nang bayad yun, panghabang buhay. Yun doon, oh. Kaya lang hanggang ngayon, hindi pa ginagawa eh. Kailan pa kaya gagawin yan? Baka mga matay na tayo, hindi pa matapos yan. Kaya siyempre, para masafety si mama. Ano na lang yan si mama, pero bago natin alisin yan doon, gagawa tayo ng box.
Uy, isang libo.
Yung box na ano doon, yung
Ito yung pahid mo. Ito.
gagawa tayong box doon na lagayan, yung lagay ng buto, kasi buto yan siya eh.
Pahid mo doon. Ito muna ba yun? Pahid mo bago yan.
Ah, nilinis nila, be.
Iganin mo.
Nila, nilinis nila mga kapaksiw yung nitso ng mama ko. Ganyan kami mabuti, hindi natag-, nadag-anan ng mga malalaking bato. Kasi nung November one, pumunta kami rito, hindi namin nakita yan.
Saan niya ipahid yung ano?
Tinanggal pa at saka ano yan, uh, lumutang. Hindi naman na lumutang yung buto. Basta lumutang lang yung tubig kasi yung tubig baha dito noong time na yun. Baha at maulan. Kaya medyo malakas yung ulan, kaya yung mama ko inabot din ng tubig. Ayan mga kapaksiw, yung dalawang bata. No, ganun talaga ang buhay ng tao. Alam niyo kapaksiw, mama ko namatay noong two thousand fourteen. Hanggang ngayon nasa ten years na ang mama kong na, na nawala sa buhay namin. Pero mayroon po kami talagang ano sa kung hindi an, dong katapusan first week, kailan tayo ba ilipat si mama?
Bago dumumi yan.
Gusto ko ano yung mga mga November na mailipat na si mama bago mag-November.
Okay na yun dyan sa ano, importante yung ano lang.
Five years naman yun. Ano yata, five years yata, walong libo or pito. Seven or eight, yan yun. Siyempre, pahukay ko pa yan, magagawa pa ng, ng kahon. Kasi kakahon na yan si mama, hindi yan. Sa sako lang siya ngayon eh. Buo pa kaya bungo ni mama.
Hindi pa durog-durog.
Mm-mm. Pasabi ni, ni Kuya Anthony muna, kausapin ko siya na. Tatawag ako sa kanya. Sabi mo kay Ate Beth yung dito. Tama na yan, be. Mapapagod lang kayo.
Una mo ng paa mo. Eh, ano mo yung brush dyan, tapos pahirang, yan.
Yun guys, grabe, no?
Wait lang, may gagawin lang.
Ayan. Happy Mother's Day, Mama Miding.
Okay na kuya, yung ano lang, pangalan lang, para malinaw lang siya. Yan. Yan, okay na. Tsaka yung ano, day, yan. Yan, lahat yan. Para mabasa lang siya.
Oh. Ay ko, ay ko, ay ko, ay ko, ay ko, ay ko.
Ayun, okay na yan.
Ay po.
Thank you, be. Ito. Ilalayo natin sa ano. Happy Mother's Day, Mama. I love you, Ma. I miss you.
Doon, te, oh. Doon mo lagay.
Huwag kasi baka ma maano sa ano, bahay.
Ah, hindi, bato yan eh.
Bato man yan.
Dito lang.
Gilid mo, te, bato man yan.
Doon, te, sa may kandila nga. Yan.
Huwag magpatong. May nagpunta dito, oh. Nagsindi ng kandila. Baka si Kuya Tata. Yeah, Happy Mother's Day, Mama. Wala akong bulaklak, Ma. Pasensya na, Ma. Happy Mother's Day. I love you, Ma. I miss you. Halika, Ma. Init.
Init, grabe.
Nana.
Kaya lang.
Dito tayo. Upo tayo. Halika po. Halika, Day.
Sama ka doon, Coco.
Ah, ah, Happy Mother's Day. Mama ko. I love you, Mama. I miss you.
Okay. Siya pa. Hindi ko lang nakita si ate. Sige, Beb, doon sa pa, Beb.
Hindi na, okay na yan.
Hindi nakita si ate kanina. Dali.
Di ka na, dito balik na. Take two.
Sige, ikakat niya na lang yun namin.
Huwag ka sumayaw, sumayaw.
One, two, three. Okay na.
Happy Mother's Day. Iwan na natin to, Rander.
Oo, malamang.
Malamang, kunin mo.
Marami ako konti naman ka.
Pati ito.
Hindi.
Huwag yan, dalhin mo yan. Sayang yan.
Hello. Happy Mother's Day. Today is May eleven, araw ng mga ina.
Twelve.
Bukas pa ang twelve.
Ay, twelve.
eleven, araw ng linggo.
twelve na ngayon, te.
Twelve na ngayon, huy.
Ay, twelve na ngayon?
Yes.
Ay, okay. twelve pala, nalito na si Ate Beth Paksiw Vlog. Ayan mga kapaksiw, ano, andito yung mga kapatid ko. Dumalaw kami sa mama namin. Di naman talaga namin ano ngayon na hindi kami dadalaw. Dadalaw talaga kami. Mabuti dumating sila, kaya nagsama-sama kami. Ayan mga kapatid ko. Ayan. Kaya mga kapaksiw, kapaksiw, don't forget to subscribe my YouTube channel. Paki-like, share, and sa lahat ng hindi napakapag-subscribe, paki-subscribe naman. Thank you very much and good afternoon. Thank you.
Kami kay ano eh, mama niya.
Bye-bye, Mama. I love you, Mama. Bye-bye. Happy Mother's Day. I miss you. I miss you, Mama. I love you. And guys, mga kapaksiw, uwi na kami. Iwan na namin aming mama. Grabe. Yan. Ito may mga patay din to dito. Uy, napakapakan natin. Yan, mga wala, pagpatay na isang tao, wala na talagang halaga. Kasi napakapakan na lang. Di na nga malaman kung nasaan na sila. Pero nung buhay pa, grabe.
Kasi nga, hindi nila, hindi nila inaasikaso nung ano.
Yan nga eh. Mga kapaksiw, pauwi na kami. Ayan. Thank you very much sa lahat. Nakakarating kami at nakabalik na rin kami sa awa ng Diyos. Ayan. Ito yung mga service namin. Yan ang aming mga service.